Good morning, guys. Nandito po ako ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung ano po, yung pechay na ating pong project. Dito po makikita nyo, hindi po hadlang na ang sinasabing simentado na hindi na pwede magtanim ng gulay. Alam niyo po ito. Bumili po ako ng organic fertilizer. At ayan po ang ginamit ko dyan. Organic po yan. Kaya tingnan niyo yung tubo. Ang pandilig ko po dito, pitsi lang. Ayan o. Katidilig ko lang po niyan. Ayan. So, ilang linggo lang po nito, meron na akong panghalo sa bulalo. Yun oh. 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 Ganda, ano? <laughs> Oh, ganda oh. Oh. Ang lalaki ng bahay na katabi ko rito, guys. Ito po church ito sa itaas. Nandito ako sa second floor. Ayan, tingnan po ninyo yung paligid ng bahay ng church. Ayan. Lalaki ng bahay ng katabi. Ayan. Ito, nasa second floor po ako. Di ibig sabihin yan, third floor yan. Fourth floor ata ito. Ayan. So, ito po ang Paratong Tres. Sa harap po nitong church ay basketballan. Ayan. Pag hapon, napakaraming tao dyan. Ayan. Doon dagat sa banda ron. So, binidyohan ko lang po ang lugar at saka yung kung paano magtanim ng pechay sa ibabaw ng simento. Tama? Ayan, oh. Oh. Ang tataba po nila. Gaganda, di ba? Ngayon, kung magtatanim po kayo, isipin ninyo na ang pechay, hindi yan lalaki sa hindi matabang lupa. Kahit sa ibabaw ng simento ka magtanim yan, basta may lupang organic, gaganda po ang tubo niyan. Tingnan po ninyo yan, oh, bilog na bilog ang mga dahon. Oh.
Oh. Ang pandilig ko dyan, pitsi lang. Ayan, oh. Pagdidilig ko lang po niyan. Araw-araw ko yan dinidiligan. So, yan po mga guys. Kahit saan man po tayo naroon. Minsan ipapakita ko po kung paano magtanim sa kawayan. Kawayan, pwede rin magtanim eh. Basta organic po ang ating pong gagamiting lupa. So, wala po kayo magsawang mag-subscribe, mag-like sa ating pong channel. Ating YouTube channel. Yan po. Ang likes po ninyo ay malaking tulong po sa atin. Ito po, ano to, fertilizer po yan. Pag nabulok yan, organic po yan, pure. Ito naman, avocado, tinanggalan ko ng mga ganito. Kasi crowded na ang sanga. Kaya tinanggal ko po yung mga sanga na maliliit na tumutubo para po mamunga po sila. Avocado po yan. So, yan po. Good morning sa lahat. Hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Salamat po.